Good morning, Lulu! Ang ganda ng mga chika mo. Ako rin may chika ako sa'yo tungkol to sa bee sting therapy dito po sa UP Los Baños Institute of Biological Sciences. At para alamin nga natin ang katotohanan behind this, kasama ko ngayon si Dr. Cleophas Cervancia, Professor Emeritus or Emeritus nitong UP Los Baños. Good morning po, Doc.
Yeah, good morning.
Ayan. So, ma'am, kanina na-mention ko na sabi niyo nga po, there is truth po behind yung lumalaganap na bee sting therapy. Nakakagaling po talaga siya, ano?
Base doon sa composition ng bee venom na ginagamit sa apitherapy, ay talagang may katotohanan na nakakagamot ito ng mga rayuma at arthritis. Kasi nga dahil sa characteristic ng venom na merong melittin, anti-inflammatory, meron ding adolopin at saka apinin. So ito yung mga substances, mga chemical composition.
Ayun. Meron po bang particular kind of bubuyog na kailangan ipasting sa pasyente para mas maging effective o kahit ano, pwede naman po?
Hindi, kasi itong mga bubuyog, gaya niyan, ano, mga worker bees, ito yung pwedeng gamitin na sa apitherapy, sa bee sting therapy, dahil sila ang may stinger. Kasi pag bata pa yung bees, hindi pa develop yung stinger, kaya itong mga adult, medyo maedad na na mga worker bees.
Ah. Yung queen bee po, it's the biggest po dun sa kanyang colony, ano? Pwede po bang mang-sting yun or hindi?
Hindi, ang queen walang stinger yan. Kaya ang duty niya, maglay lang, mangitlog ng mangitlog.
Ayun.
Kaya itong mga worker bees, ito yung ginagamit nila actually for defense mechanism kasi they have to protect their colonies.
Ayun. So sila yung ginagamit or kailangan or ideal para dun sa bee sting therapy.
Oh, yun ang ginagamit, yung stinger nila, yung sting gland.
Okay.
Meron silang tinatawag na venom sac.
Ayun. Pwede po ba natin ipakita? Kasi I'm sure marami yung nakikurious kung paano ginagawa itong therapy nga na I heard sa China maraming gumagawa. Pero may particular way ba na pag-sting sa tao? Pwede pa natin i-demo, Doc?
Oh, pwede naman, pwede nating i-demo.
Sino po yung kasama natin? Si Kuya?
Siya yung staff natin sa bee program, si Jay, si Kuya Jay.
Ayan, si Kuya Jay. Pwede mo bang i-demo? Dahan-dahan lang po. Ingat, ingat.
Oo.
Ano po na?
So halimbawa, meron kang manhid o rayuma dito sa kamay. So doon mo gagamitin, kung naman sa paa, doon maipa-sting. Kaya lang, hindi natin alam kung ilang bubuyog ang gagamitin natin para gumaling ka.
Ayun.
So kaya it has to be administered with extreme caution.
Ayun. Doc, gusto ko lang ipakita, ano, yung parang may puting naiwan sa kamay ni Kuya Jay. Yan po yung
Yun yung stinger na nandun yung venom sac.
sting. Stinger. Okay.
Kaya yung kahit nakahiwalay na, alam mo namamatay yung bees pag nag-sting kasi naiwanan yung venom sac.
Ayun. Oo.
It keeps on pumping and pumping. Kaya nag spread yung venom sa blood vessels.
Ayun. But then again, sabi nga ni Doc, kailangan daw alamin mong mabuti kung ikaw ay allergic or hindi sa mga bubuyog. Kasi meron pong risk na maaaring magka-rashes or severe cases nga po, ikamatay ng pasyente.
Oo, yeah. Tama yun kasi may mga taong allergic sa sting kaya hindi pwede itong therapy na to doon sa mga ganun tao na ultra-sensitive sa venom.
Ayun. Nako. Oo, thank you so much, Doc. At syempre kay Kuya J. <laughs> Sana wala kang allergy. Sana hindi mamagayan, ano. At sa ating mga kapuso, ayan, ingat lamang po bago nyo subukan itong tinatawag nga nila na bee sting therapy. Magmula po muna dito sa UP Los Baños, magbabalik muna ang Unang Hirit.